Tinutulak, nilalabas na niyang oil. Tingnan niyo yung kamay ko, nag-oil na. Yan. Oh. So yun ang dahilan na, nagbab-, na hindi na lumalamig yung refrigerator ninyo dahil sa oil. Isang refrigerator, mga kaibigan, ang sira nito is uh, ayaw na lumamig. So, pag ayaw na lumamig, dalawa lang yan mga kaibigan, hindi, kung hindi leaking, ay clogging. Uh, dalawa lang, dalawa rin ang mangyari sa isang refrigerator pag hindi na lumalamig. Minsan, uh, wala nang freon or leaking, minsan din uh, clogging, yung barado. So, ang video na ito ay magtuturo paano mag-flushing, paano mag-load ng freon, paano mag-vacuum. Yan lang isang, isang pamaraan, at ito ay pamaraan na paano natin ibalik yung, yung function ng isang refrigerator kagaya ng tinatawag na reprocess. Pag may problema na wala nang lamig ang mga refrigerator ninyo, kailangan ang tawag diyan reprocess. Baguhin lahat, baguhin ang freon, mag-flushing tayo dito, mag-flushing tayo, at ito ay ito ay tinatawag na strainer dryer. Ito ay palitan din natin habang nag-reprocess tayo. Uh, is open na yan. Lahat ng gawa ng refrigerator kailangan palitan ito. At ito yung condenser. Ito yung condenser niya, yung evaporator nandoon sa loob. So ito yung compressor. So dito yung maglagay tayo dito ng access valve. At pagkatapos natin mag-flushing, idugtong lang natin. Dahil, dahil, dahil pinuputol natin ito kasi dito tayo magpla-flushing kabilaan. Dito sa suction, ang tawag nito is suction line. Ito po ay discharge line. Yan, discharge line yan. Ito ay access valve. So dito tayo magpapasok ng one four one B para ma-flush natin yung mga barado sa loob, mga moisture. At dito natin ilabas. Pwede natin i-reverse. Dito tayo magpapasok ng one four one B. Uh, itulak natin ng freon na R twenty-two. Pwede natin dito palabasin. So mga kaibigan, kapatid, Uh, kailangan huwag ninyong laktawan na big, ang video nito ay nagbigay educational, nagbigay turo sa inyo paano mag-flushing ng isang refrigerator at paano mag-reprocess para babalik yung lamig niya, yung normal function ng isang refrigerator. Sige, uh, umpisa na natin mga kaibigan. Mga kaibigan, before tayo mag- mag-umpisa, ipakilala ko muna sa inyo ang mga tools na gagamitin, mga material na gagamitin para sa isang refrigerator nga gagawin natin na tinatawag na reprocess. Kasi marami ang nagtatanong sa mga comment na paano mag-reprocess ug ano ang ibig sabihin ng reprocess. Okay, before tayo mag-umpisa ng reprocess, pakilala ko muna sa inyo ang mga tools na gagamitin natin. So, number one, na gawin natin na mag-reprocess tayo, kailangan natin itong tinatawag na one four one B. Itong one four one B, ito yung pang-flushing natin. Oh. Kung tingnan natin, parang soft drink, parang inumin ng soft drink, pero mga kaibigan, hindi pwede ito inumin natin. Gagamitin ito sa mga refrigerator na nag-moisture na, hindi na lumalamig, yung mga refrigerator na kunti na lang lamig at wala nang lamig. So, ito ang gagamitin natin, one four one B para sa reprocess. At ilagay ito dito sa loob ng tubo. Yan, papunta doon sa ilalim hanggang lalabas dito sa kabila. Ang magtulak sa kanya mga kaibigan, ito na namang freon. Itong tinatawag na freon na R twenty-two. Siya ang magtutulak para lumalabas lahat ng oil, mga moisture doon sa loob ng system. Nang dahil dito rin, lalabas siya. At saka pinis, pinis natin itong tinatawag na one three four A. Para naman uh, walang maiwan doon sa loob na R twenty-two at saka one four one B. Ito yung finalize na i-flushing natin. Freon din ito. Ito yung pangload niya. At pagkatapos ng reprocess, ito na po ang gawin natin. Uh, kagaya sinabi ko na palitan natin itong filter. Ang tawag nito is straining dryer. So ito yung ito yung ito yung i, ilipat natin. Palitan natin dito ng bagong strainer dryer. At saka itong access valve, ito, itong access valve, dito natin yan idugtong kasi dito tayo mag-load ng freon. Itong tinatawag na access valve. Minsan sa mga technician, pagkatapos ng load ng freon, pagtingin nila okay na lahat yung amperahe, pressure, uh, gamitan nila ng pins off, uh, putulin nila, i-welding, i-welding nila. Hmm.
At ito yung ginagamit na pang tube cutter. Yung magputol ng mga ganito, putulin ito, putol dito, saka dito, putol. Yan. Ito yung tube cutter. At importante sa lahat, itong gauge. Kasi lahat ng refrigeration air conditioning, basta maglo-load tayo ng freon, nagamit talaga tayo ng gauge. Uh, kasi every, every item, every unit na magload ng freon, iba-iba yung pressure, pressure rate niya. May, sa refrigerator, karamihan eight to ten to hanggang fifteen P S I. Yung P S I tinatawag per square in. So sa aircon, iba rin yung pressure ng aircon. Kagaya ng R twenty-two, four zero one A, iba-iba. So kailangan ng gauge mga kaibigan. Habang nag, naglo-load tayo ng freon, kailangan ng gauge. At habang nagtitest tayo ng clogging or leaking or pressure niya, ito rin ang ginagamit natin, pressure gauge. So pag tingin natin na tapos na yung trabaho natin, idugtong na natin yung mga tubo. At habang gumagawa tayo, ito yung importante rin, itong tinatawag na map gas. Ito. Mm. Ito yung map gas, ito yung nozzle niya, ito yung nozzle, map gas. Uh, ito yung magwi-welding. Oh. At samahan natin ng uh, silver rod. Ito yung silver rod. Siya rin ang magdudugtong. Ito yung map gas na hindi pa nagamit. Baka maubusan tayo dito. Uh, ito na yung reserva niya. So at least, mga kaibigan, napakilala ko sa inyo lahat ang mga gagamitin natin na mga materialis at uh, tools para makagawa tayo ng isang refrigerator na ayaw na lumalamig at gagawin nating reprocess.
Mga kaibigan, dito na yung gawin natin. Natapos na natin na dugtong yung capillary tube papunta dito sa hose. Yan, hose saka capillary tube. Ito yung gagamitin na natin. Magpa-flushing na tayo para mawala yung mga moisture sa loob at saka oil. So, ngayon, pagbukas natin dito, parang, parang soft drink, ilagay natin sa bote ng alak. Hmm. Galing sa one four one B na flushing natin, lagay muna natin sa bote ng alak
Kung pupukpukin ko dyan eh.
para maganda pagka gawa natin. Maglagay na tayo ng one four one B dito sa loob. Saka itulak natin yung twenty-two na freon. Ito yung nilagay natin. Ilagay natin four one B at itulak natin sa R twenty-two na freon tank. Maglagay na tayo ng one four one B dito sa system papunta doon sa loob. Ito yun. No. Ito yung one four one B na galing sa yung pinakita ko kanina. Ito po yung uh, empty na, empty na, wala nang laman. Uh, nilipat natin dito sa lagyanan ng alak. Yan.
Wow naman!
So dito yan siya ilalagay sa hose. Uh, para papasok yung una natin ilagay yung one four one B para papunta sa hose doon sa loob. Sa papasok siyan siyan dito sa capillary tube yan. At dito yan siya lalabas para makuha yung mga oil sa loob, yung mga moisture. So ngayon mga kaibigan, uh, ito na po, ito yung uh, R twenty-two. Yan, R twenty-two. Galing sa hose. Uh, tulak natin yung freon, punta na doon sa van. Buksan ito at dito yan lalabas. Dito yan siya lalabas mga kaibigan. Yan. At may narinig na tayo na parang air. Yan, yan. So, yan. Oh. Nakikita niyo mga kaibigan, ang lakas oh. Yan. Oh. Uh, yan ang yan ang kuan at tinutulak, ilalabas na niyang oil. Tingnan niyo yung kamay ko, nag-oil na. Yan, oh. So yan ang dahilan na nagbab na hindi na lumalamig yung refrigerator ninyo dahil sa oil. Hindi na makaikot yung freon dahil nababara na ng oil. So ang daming oil. Yan, oh. Yan, oh.
So, pangalawang lagay natin. So, lagyan na naman natin ulit ng one four one B. Daming oil mga kaibigan. Kung nakita niyo yung kamay ko, yan ang dahilan na hindi na naglamig yung ref dahil sa oil. Kasi yung oil sa compressor, dumadaan dito sa discharge. Kahit pa kunti-kunti lang, kung tagal yan, puno na. Dahilan yan, yung mali ang paggamit, yung bago lang unplug yung ref, saka yung mga fluctuating ng kuryente natin, yan din ang dahilan. Kasi high ampere ito. Pag may ampere, mabigla yung compressor, bumiga ng, bumuga ng oil, kunti-kunti lang hanggang sa mapuno yan dito. Liit lang kasi itong, maliit lang kasi itong capillary tube. Ito yung capillary tube. Yan. Lagyan natin ulit ng one four one B. Pangalawang beses para wala talaga yung oil. So ngayon, pangalawang lagay ng one four one B. So may hangin na dito. Yun lang. Uh, kung may narinig kayo na pressure, yun na yun. Titingnan natin kung may oil pa ba sa ilalim. Yan. Yan. So may kunti-kunti pang oil. Kunting oil pa, meron pa. Oh. Mumula pa yung oil mga kaibigan. Kunti na lang. Uh, so medyo kunti-kunti na lang yung oil. So pang last na, lagay, lagay naman tayo ulit ng one four one B. So yung kamay ko malinis, walang oil. So meron na. Pangatlong beses natin ginawa. So parang kunti na lang masyado. So wala nang oil. Siyempre, pre. Uh, wala nang oil. Sari na, sari na na. So wala nang oil sa kamay ko. Kunti-kunti na lang. So sa sunod na gawin natin, uh, dito naman tayo maglagay ng uh, dito naman tayo maglagay ng freon. Yung lagay natin na freon ito na one three four A na para mawala yung mawala yung mga naiwan na R one one four one B tsaka yung freon ng R twenty-two, ma, wala ma, ma, mapalitan na natin ng R one three four A. So muna ang pan uh, one three four A. one three four A. Wala na, wala na, okay na.
Ngunit ito, low side. Hinay na ang gawas diri kay low side man siya. Yun lang ang kabubuhan, kabubuuhan lahat. Mm.
Huwag intindi ito, pilipit ang dila nito eh.
Kung saksiya pa, uh, moto tanan unsaon pag-flushing. Uh, yun ang kabubuan lahat na paano mag-flushing ng one four one B saka R twenty-two na freon. At ngayon, ito yung suction line, dinugtong na natin. Saka iwililing natin yan. Pagkatapos nito, ito na ang susunod na dito na naman natin ilagay yung uh, strainer dryer. Ito, ito yung strainer dryer pagkatapos nito mga kaibigan. So lahat-lahat idugtong muna natin. Uh, at saka i-vacuum. Pagkatapos ng vacuum, mag-leak test. Leak test, vacuum na naman ulit para makumpleto lahat yung gawa natin.